Ayan, magandang araw mga kaking. Ito pala yung tinatawag nila na tabili. Ayan, gamot ito daw sa hubak. Pag hinuhubak ka, ito daw ang gamot. Ah, ano daw to? Ah, parang pinapaig yung inano sa uling. Tapos lagyan mo ng mainit na tubig, ilagay mo sa baso. Ayan, tabili. Hindi siya tumakbo mga kaking, oh. Lapitan natin. Ayan, tabili yan. Buhay na buhay yan. Tingnan mo yung mata, oh. Hindi siya kumilos. Kahit nilapitan ko na. Ayan, gamot daw ito sa hubak. Parang pinapaig mo yung sa apoy. Tapos pag naging ano na siya, napaig na, lagay mo sa baso at lagyan mo ng maligamgam na tubig, yun ang inumin mo. Ayan. Kaya lang mahirap itong uh, hanapin. Eh, nagkataon lang na nakita ko dito sa harapan, malapit sa aming bakuran. Kaya ito, naibidyo ko, hindi siya tumatakbo. Hindi ko alam kung busog ba ito o ano, hindi nakakilos. Pero kita nyo naman ng mata, dilat na dilat. Ibig sabihin buhay ito. Nagtataka lang ako, eh, bakit hindi tumatakbo samantalang pag nakakita ito ng tao, tumatakbo kaagad ito. Pero ngayon, napansin nyo mga kaking, hindi siya tumatakbo. Ayan o. Tingnan natin sa harapan ang kanyang pagmumukha. Ayan. Hindi siya tumakbo mga kaking. Hindi ko alam anong dahilan, ano? Baka kailangan ito, hulihin ko na lang at saktong-sakto ito gamot sa mga may hika dyan. Ayan oh. Yan, humihinga pa oh. Kita niyo humihinga oh. Buhay na buhay yan. Uh, lapit natin medyo sa kanyang pagmumukha. Tabili! Ba't di ka kumikilos, tabili? Kilos ka, tabili. Tabili, tanggalin natin tong punas, baka tatakbo na yan. Oh, tumakbo na. Tura, tura, tura. Tumakbo na. Yun. Yun oh. Yun oh, yun oh. Parang ahas ang katawan. Ayan oh. Parang ahas ang katawan mga kaking. Tabili. Ayan mga kaking. Yun oh.
Yan, hanggang dito lang muna mga kaking at naibahagi ko lang sa inyo na ito ay gamit o gamot sa hika, itong tabili. Ayan, thank you for watching.